Time check po natin, ten oh seven. Yan o, kasalukuyan pa pong nagdaratingan yung mga gulay dito sa ating baksakan. Dito na naman po tayo kay Miss Marian kasi nga napakarami niyang gulay. Oh. Ere, oh, kaganda ng patolang palikpik. Marian, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Asking. Ha? twenty, yan. Kasi ang ganda po ni Marian. Eh, yung sigarilyas natin. sixty. Tingnan mo, berdeng-berde, berdeng-berde yung sinet ni Marian.
Magkakulay.
Magkakulay. Marian, yung ating siling sultan.
Ay,
Yung sultan natin ilan? Magkano? Miss Marian, magkano yung uh, siling sultan?
One one asking.
One, one. <laughs> Good morning, sir. Ano ba ang balita?
ito po namamalengke
Namamalengke ng gulay. Yeah.
ay idol
Idol ba?
Namamalengke. Namama, namimili.
Okay, ingat tayo. Ano? Taga saan kayo?
Vizcaya
Oh, layo pa, Vizcaya pa. Basta mag-ingat kayo sa biyahe. Ang pangalan niyo, sir?
Nil po.
Oh, si Sir Neil ng Vizcaya. Yan, talagang nagpupunta pa dito. Yan. Napapanood niyo ba ang video natin? Ay, ayun.
Opo,
Basta ingat sa biyahe, sir.
lagi ko nga pong nilalay
Yun, isi-share mo rin. Ganun. Yan.
tsaka naka-subscribe.
Yun, ganun sana.
<laughs>
Ingat ka sa sir, ha? Okay. Tanong ko muna ito.
Salamat, sir.
Uh, yeah. Okay. Miss Maria, magkano itong ating kamatis?
Hmm, thirty-five na lang.
thirty-five per kilo. Tapos, ito yung ano natin, okra.
fifteen asking.
Ayun, may talong ka. Anong talong to? Magkano mucho natin? Maria, magkano mucho? forty. Sa ating upo. Sa upo natin. fifteen, yan. Ayan po. Marami po mga mga sariwang, sandali, sandali, sandali. Maraming mga sariwang gulay dito. Tingnan to kay Madam Sweet. Eh, Madam Sweet, magkano yung okra natin?
Ay, wala nga pong nag...
Magkano ang asking? Bumaba ba? twenty. Mababa ngayon yung okra. Eh, yung ano natin pechay?
Ano po, twenty?
twenty, yan. Dito tayo kay Ate Baby. Tingnan natin kung nagbago yung ano, yung siling panigang.
Ang maganda kong ate baby, walang kupas talaga. Hindi nakakasawang pagmasdan.
Nakakahiya.
Ate baby, magkano yung pechay natin?
twenty-five na tuloy.
twenty-five. Yun sa panigang natin.
May one fifty, may one forty.
Oh, one fifty hanggang one thirty. Yung ano natin, yung ampalayang uh, bonito.
Yung huling dating ko, sixty.
Oh, sixty. Ito ng ating mahaba.
Ayan, yung ganyan, eh, fifty-five asking.
Oh, fifty-five ang asking ito. Yung bonito, forty, fifty. Sa talong,
Talong, eh, forty-five na asking.
forty-five ang asking.
Ayun, yung maganda, ayun, no.
Yung upo natin,
Upo, ay, eighteen lang yung first.
oh, eighteen first class, medyo mababa. Eh, may patola kang palikpik, oh. Magkano yung patolang palikpik?
Ito nga, ito.
Yung patola mong palikpik, magkano ate baby?
Patolang palikpik, walang bumibili, kaya sila asking.
quinse lang asking. Yan, okay, salamat. Ito, may...
Commander, ala, baksak presyo upo ngayon.
Magkano ngayon yung upo natin?
Ay, yung gapang po eh, sa labas lang, eighteen eh.
Ito, maganda na to.
Oh, maganda na yan to, maganda.
Ano ba to? Gapang balag.
Balag to, kuya.
Balag, eighteen. Mura yung upo natin ngayon, no?
eighteen lang, umala.
Anong pangalan niyo, sir?
Eh, si Mike Buda Alonso.
Mike Buda, tagasan po kayo?
Aliaga po, boss.
Aliaga.
Lagi po kayo pinanood ni Commander, sinusubaybay yung mga presyo-presyo eh.
Anong pangalan ni Commander?
Si Josephine Alonso.
Ayan. Shout out po, Madam Josephine Alonso.
Shoutout po dyan sa asawa ko na ngayon nanonood, tinitingnan niya mga presyo ng gulay rito.
Ayun, ganda.
Talaga, kung bumaba, Commander, lahat.
Ayan.
Ang mahal lang, eh, sili. Yan, medyo mahal ang sili.
Ayan.
one three.
Siling panigang, pati kalamansi. Yan, kalamansi, yan.
Kalamansi, kamatis.
Tandaan niyo po, sir, ha? Ang tinatanong ko, asking price, pwede magbago yun, ha?
Ay,
Depende sa ganda, quality ng gulay, ano?
araw-araw naman yan eh, boss eh.
Ayan.
May mababa, may mataas. Hindi naman pare-pareha.
Ah, saka, saka yung tumatawad kasi.
Oo, sa tumatawag.
Oh.
Okra.
<clears throat> Okay. Eto, dito tayo katulad yung kay Boss Marco. Boss Marco, ano yung mais natin? Dilaw puti.
Hi, fans!
Ayan, oh.
<laughs>
Ano yan? Dilaw puti.
Kung ano kailangan nyo, meron.
Ayan, magkano yung puti ngayon?
forty-five.
Ay, bumaba yata kahapon, fifty, ano?
Sila yon.
Ayun, forty, ayan.
Kaya, hahanapin nyo lang lagi ako.
Ah. Ayan, ito, hanapin nyo si Boss Marco.
Gusto nyo makita yung presyo mababa.
Tingnan nyo, tingnan nyo, kaganda na mais niya yung dilaw natin.
Ang dilaw natin, eh sa asking, twenty-five.
O, twenty-five. Yan na. Basta gusto niyo ng uh, mais.
Basta gusto nyo ng mababa, hanapin nyo lang ako.
Yan. May, may, may pangalan ka ba? May number?
O, kumontak lang kayo pagka kailangan nyo makausap.
O, number natin, bigyan natin, baka ano.
Ang number natin ay zero nine six seven
zero nine six seven six zero three zero six nine two.
six zero three zero six nine two.
Ayan po, ah, number po ni Boss Marco yan. Basta mais ang pag-uusapan, puti o dilaw. Meron po siya.
Kung anong mais man ang kailangan nyo, tumawag lang kayo. Darating sa inyo.
Mukhang maganda yung aura natin ngayon. Ha. Gwapo tayo, gwapong-gwapo tayo.
Eh!
Yan. Okay, salamat, Boss Marco. Ay, dito tayo, tanong natin yung ano.
Kay Mister Jack. Ba, mukhang tumatawa si Man. Ba't may tumatawa kapag sinasabi kong Jack, ano? Jack R. Ba't, ba't parang tumatawa?
Hindi nga po, hindi nga po kamukha.
Parang di naniniwala. Ah.
Hindi nga po kamukha. Jack Cubeta.
Ah. Talagang ano eh, katawan, kuwang-kuwa. <clears throat> May abs.
Uh-huh, wala akong abs, tabs.
Yung, yung pagmumukha, <laughs> kuwang-kuwa din.
Ako pa, puro tigyawat.
Hindi ah.
Ikaw man ang nakatanim sa ilalim.
Bakit ba tawa ng tawa yung katabi mo? Ah.
Pinaglihi po siya sa saya.
Uh, ayan, ayan, ganyan ba? Wala ba tayong kayo yung Taiwan natin kamote? Magkano yung Taiwan si ngayon?
forty-five ho.
forty-five. Ano ba to? Galyang?
Ah.
Magkano yung galyang natin?
thirty ho.
thirty. Mukhang maganda rin yung katabi mo ngayon dyan ah.
Siya po si Sunshine Dizon.
Ayan ba si... Nako! Ang ganda naman ng buhok ni Sunshine D. Eh, good morning, Madam Sunshine. Yeah. <laughs> May, pwede ba ma-interview? Taga saan kay Madam Sunshine? Saan dito, Madam Sunshine? Sa Sunshine Dizon ng Cabanatuan, ano? Sumacab, yan.
Yeah, sikat ka na ngayon.
Kaganda rin mala ni, ano, no? Ni Sunshine. Nako, Sunshine din ng ating Sumacab Norte. Yan, kaganda. Nako, dito tayo kay Madam Malo. Madam Malo, magkano na yung puso natin ngayon? Yan, bumalik po po ulit dati sa dating uh, presyo niya, twenty-five. Basta naman po puso maganda, quality. Dito na kayo bumili kay Madam Malo, siyempre. Ay, yung gadang natin luya.
five five po, B.
five five big, ano? Wala si Madam Ella, no? Salamat, Madam Malo. Sa magandang luya naman kay Madam Analo. Madam Analo, magkano yung magandang magandang luya kasing ganda natin? Hindi, yung talagang magulang. Pinakamataas siya, pero yung mababa nun, ninety. Sa gadang natin, o, fifty-five, yan. Eh, yung ating luyang dilaw, sixty, yan. Boss, matibay ba yung ventilador?
Opo.
Parang napara mo, yun, na-traffic.
Opo, marami na po na-disgrasya yan.
Oo nga, al- alanganin, dapat itaas.
Dante.
Magkano yung Taiwan Sea natin maganda ngayon? Gaganda, oh. forty-five. Tingnan nyo, ang ganda ng kanyang kamoteng Taiwan Sea. Oh. Wala ba na to? Dilaw puti. Magaling puti. Mukhang mahina yung boses mo yata ngayon. Malungkot ka yata. <laughs> Yeah, malungkot dahil wala pang benta. Pero nagmura to. thirty-five. Ay, may gabing halaya, oh. Magkano yung ganito ang ube ng halaya pala? Oh, yung ube ng halaya, fifty-five. Dito, tanong natin. Wala tayong dilaw na kamote.
Si Miss Julie maganda. Miss Julie maganda, magkano yung labong mo ngayon? twenty-five. Medyo nananaba yata si Miss Julie, oh. Hiyang, oh, nananaba. Miss Julie, magkano yung dilaw natin kamote? Oh, forty. Sa Sophia natin ang uh, kalabasa. Oh, fifteen. Yan, salamat. Dito naman tayo kay Ate Bing, Supremang kalabasa. Ate Bing, ang dami mo yata ang Suprema ngayon, ano? Saan galing yan?
Sa Pierre po.
Oh, Pierre. Magkano ngayon yung malaki? Isang kilo.
twenty-five po.
Oh, talagang bumaba na, twenty-five.
Oh, eh, eh, baba mo.
Sa medium,
twenty-four.
twenty-four. Sa small, oh, twenty.
twenty.
Yan, medyo may pagkababa yung ating ah, Supremang kalabasa ngayon.
twenty-nine?
Dito, may talong na bilog. Ano kayang talong nito?
Talong na bilog,
Ate Bioli, anong variety niyan?
Domino.
Ah, domino ba to?
Domino.
Oh, domino. Mag magkano ngayon per kilo? Yan, forty ang asking niya. Siyempre, asking price lang yun. Pero tumatawad yung mamimili. Bumabaksak sa thirty-five, thirty. Yan. Yan, oh. Pero napakaganda ng mga domino. Saan galing ang gaganda? Saan galing?
Ah, Makalaw po, Makalaw.
Makalaw. Eh, yung okra natin ngayon, bumaba yung okra eh. O, dose, sampu. Eh, yung sitaw natin ngayon. Ayaw pa rin tuminag, no? Na-stuck na naman sa forty. Isang linggo na yata ang fifty, forty yung ating ano, eh, no? Yan. Wala pa, wala pa si ano. Ay, good morning, sir. Wala pa si John John.
Hindi na po. Good morning po.
Oh, yan, yan. Yan, bumabati ang ating magandang mabait na Ate Bioli.
Po, yung maganda po. Nandyan pa po yun. Yung mabait.
Bihira lang yun.
<laughs> Isang magandang buhay at mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is October twenty-two, araw po ng Miyerkules. Isang mainit na araw po ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po sa ating barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po ang tinatanong ko, mga asking price lamang, hindi pa po yan ang final prices, hindi po yan nakapix, pwede po yan magbago, pwedeng bumaba, pwedeng tumaas, depende po sa ganda Sa quality ng gulay ng ating ma-update at siyempre po sa pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal sa mga gulay na bibili nila sa mga sakadora. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po subscribe po tayo. Bigyan po natin ng magandang isang like. Maraming salamat po. Boss Edward, oh, tingnan natin yung patola niyang uh, kinis, patolang palikpik, pati sa pipinong bakla. Good morning, Boss Edward. Boss Edward, magkano yung patola natin kinis ngayon?
fifteen boss na tuloy.
fifteen na tuloy.
Tinuklas na lahat ng divisoria.
Ayun, ganun sana. Eh, yung patola natin palikpik.
Eh, eighteen twenty nga ako. Eh,
Di, di, napakamura. Eh, yung ating bonito ang palaya.
fifty na tuloy, boss.
fifty. Itong okra, bumaksak eh. Okra. O, tingnan niyo, sampu.
fifteen.
Tapos, ayaw pang umakyat ng ating sitaw. Magkano?
Yung
Sitaw. Sitaw. forty pa rin. Sa kamatis.
kamatis fifty, sixty.
O, fifty, sixty. Sa talong natin, Boss Edward. Sa talong. Talong. O, fifty-five. Salamat. Dito tayo kay Ate Juliet. Tanong natin yung kalamansi niya kung magkano yan. Dahil kalamansi. Oh. Ate Juliet, good morning. Magkano yung kalamansi natin ngayon?
Naku, bumaba.
Magkano?
One four po ang turing.
O, kahapon one seven na, no? Ngayon, bumaba daw one four. Pero ang di nagbabago yung model mo, andyan dyan pa rin na. Ayan, ayan. Ay, ang, gan- ang ganda ng dimple naman niya, oh. Oh, ang lalim ng dimple, ano? Eh, yung ating okra.
Dose.
dose, <laughs> yan. dose. Mura. Itong mais, may dilaw ba tayo? Dilaw.
Ayan po, tanong mo po sa model namin.
Ay, magkano po yung dilaw natin, Madam Miss Model? twenty-five. Eh, yung puti, forty. Ma- Madam Model, ang ganda ng dimple mo. Ang lalim mo na. Yeah. <laughs> Si Miss Jackie. Miss Jackie, magkano yung talong natin?
Kami Mariela eh.
Si Mariela. Ayan ba yung Mariela Pa- Padilla?
Ah, yes?
<laughs> Magkano yung talong natin ngayon asking niya?
Nako po, eh, sixty lang po asking.
sixty ang asking.
Five na tuloy.
Natuloy forty-five. Tingnan nyo. Bali, kasi pag tum- asking talaga, pag tumawad talaga eh, no? Eh, yung ating papaya.
Friends! Papaya po, sampu lang natuloy.
Kaya, ayaw nang gumalaw.
Sa Luis madulas. Ito ang may-ari, ito yung may-ari.
Maganda na. Uy, ang ganda naman na may-ari, ano.
Saluyot.
Saluyot, magkano yung saluyot natin ngayon? Sampo, ano yung uh, isang tali? Ayan.
Wala ba?
Si Ma'am Jackie pumapayat na, oh. Ang laki, laki, ang laki ng pinayat mo, ano?
Hindi pa nga eh. Sorry, pa rito yung Ah, Kasi Hazel din, twenty.
Basta maganda ang ampalaya. Dito pumupunta kay Madam Lenlen kasi ang gaganda ng ampalaya niyo. Tingnan niyo. Mapintog, makinis, walang bitak. Yan, oh. Siyempre, ganun din yung ano, makinis yung may-ari, makinis, mabait. Magkano yung ampalaya natin, Madam Lenlen?
fifty, fifty-five po, di pare-parehas.
O, fifty-five. Yung pinakamaganda na yung fifty-five. Pero may mababa din, may fifty, yung good, may forty-five.
May forty-five.
Ay, yung ating Taiwan ngayon, ang dami. Oh.
one four po, one three.
one four one three. Ayun ang ano eh, medyo kumikirmi sa ganun eh.
Umuman.
Eh, yung ating okra.
Okra po, fifteen.
O, fifteen, mababa yung okra. Siyempre sa mais natin, ang daming mais. Oh. Ay, mais, ah, kamatis pala. Sorry.
Kamatis po, may forty, forty-five, fifty-five, conforme po sa kinis.
Yan, medyo bumaba din. Dati nasa sixty-five, eighty. Ngayon, forty-five. Depende sa kinis. Katulad nga ng ano, sinabi ko yung sakadora natin. Makinis. Uy, kumikinis yung face mo ngayon.
Naka, nagluway na kayo.
Nag nagbebelo ka ba?
Hindi po, alam ang pambelo.
Ang ganda. Eh, ganda ni ano, no? Ayan, mga, di ba na, ang ganda ng ano, no, ng, ng face niya.
Sige na.
Ayan, no, mga, ayan, no.
Ano ba?
Ayan na magpapatunay, Lenlen, no? Nakangiti sila, oh.
Bumili na po kayo sa pwesto namin, kay Lenlen po.
Ayan, oh, ayan. Oh, makikita niyo yung kaganda ni Madam Len.
Medium po, twenty-five.
Salamat, Madam Lenlen. Ay, yung panigang natin ito, itong mali, no?
one five po.
one five. Yan.
Hindi po, twenty-five lang po medium.
Ito, sa nagre-request kay Matet, oh. Tanong natin yung talong ni Matet. Ayan, oh. Okra. Matet, may nagre-request kasi sa'yo ngayon, eh. Good morning po.
Yes, sir.
Magkano po yung ating asking price lang ng talong? Asking lang po.
forty po.
Ayan na, tandaan nyo, forty po. Depende po.
Pili ka pong malalaki.
Depende po sa ganda, quality. Pag maganda, maganda, medyo angat siya. Pag hindi, medyo mababa. Sa, o yung maganda, maganda naman, sixty.
sixty po yung magandang
Eh, yung ating uh, sitaw.
fifty po.
Ano ba to, uh, negro?
Long yard po.
Long yard, uh, fifty. Sa Bulacan White, fifty-five, ah, fifty.
fifty po maganda.
Yung ating uh, siling panigang, one fifty.
one fifty po yung maganda.
Ang dami niyang siling. Oh. Angat na angat pa rin. Yung sa upo.
Sa ubo po, pas kung magkano po gusto ng buyer muna tayo sa ubo.
Kaya, talagang pinamimigay na yung upo. Mura kasi yung upo ngayon eh, no? Yan. Sa kamatis natin ngayon, magkano?
five five po hinihingi sa maganda.
O, five five yung kamatis. Eh. Tingnan natin, ang ganda.
Panglaban na po, makinis na.
O. Makinis. Yan. Ano pa ba meron dito? Sa patolang palikpik.
quinse sampu. Sa okra natin, quinse yan. Maraming salamat, Madam Lenlen. Tandaan niyo po ang tinatanong ko, asking price na pwede po magbago yan. Depende po sa ganda, sa quality ng gulay. Yan. Salamat, Matet. Dito kay Ate Bunso. Kaya ang ganda naman ng bonitong ampalaya ni Ate Bunso, pati ng talong na domino, okra, pechay, pipinong puti. Yan. Alamin natin yung, una, unahin na natin yung bonitong ampalaya. Ayan. Ito po yung ano eh. Ito po yung Susan Roses ng Baksakan. Yan. Bonso, Madam Susan R. ng Baksakan. Magkano yung ating bonito ngayon? O, forty. Ito ang ating domino mo.
Eh po, Pechay.
twenty-five. Sa pe sa pechay natin, dami oh.
Wala pa, Talavera to, ang ating ko eh, twenty-five.
Mahal ang Talavera, alam ko yun, maganda kasi. Ay, yung ating pipinong puti.
Pinuputa, nagalit kami ng dote.
dose. Yung talong mo.
Talong, wala pang ta- tawad.
Wala pa. Ay, yung at
Sabi ko, twenty, maliliit lang yun eh, twenty sabi ko,
ah, maliliit, twenty-five. Eh, yung ating okra.
ay nagasta kami ng sampu.
Sampu, yan. Salamat. Ito kay Madam Menchi, ang pinakamaraming baksak na kalamansing magandang maganda dito kay Madam Menchi. Yan, oh. Madam Menchi, magkano na yung kalamansi po natin ngayon? Yung good na good.
Medyo matumal po, one five po asking. Hindi po, wala po kumukuha.
Magkano?
one five asking ngayon.
One, kahapon, one seven na eh, no?
Kahapon po one seven.
Medyo bumaba na naman. Eh, yung ating lagihay,
four hundred.
four hundred. Yung ating talong, magkano? forty, yan po. Salamat, Madam Le, ah, Miss Menchi. Mukhang busy yung <laughs> secretary ni Madam Menchi. Busy-busy sa katetex. Yung sampalok natin ngayon,
twenty po, twenty eighteen.
oh, twenty eighteen.
Sa eight twenty, gano'n.
Yan. Dito naman po tayo, matagal ko na hindi na-interview yung ano eh, yung doktora ng ating baksakan, si Doktora Cheryl, yan, no? Doktora po yan.
Ewan ko kung ano sa
Dok- Doktora Cheryl po, Doktora Cheryl.
Battery nga, battery.
Good morning, Madam Doktora. Doktora, magkano po yung ano, yung malaki nating sibuyas na puti?
four twenty po.
four twenty. China po yung medium po natin.
four fifty.
four fifty. Sa pula po natin imported na China,
Meron pong six hundred, may five eighty.
six hundred, five eighty. Yung pula po imported yun na.
Ito yung dalawang, yung dalawang mayaman, ano? Yung mayaman palalo, ano?
Magkano lang sa Shopee?
Sana nga.
O, ano lang yan, eh, ah, lib-, lib-, libangan lang nila, libangan lang, ano? Yung storage natin sibuyas ngayon.
Bibili ko ng latest na iPhone.
Yeah. Yung sibuyas natin nga storage, magkano?
Yung pula po, eight eighty.
eight eighty. Eh, sa super weight natin, super weight, four eighty.
Ah, ano, four eighty po, four eighty.
Yung sa kanso natin, yung, yung kanso natin,
Niloloko po ako kay Dante. four twenty po at saka four ten.
four twenty, four ten. Eh, yung munggo natin labo.
two five.
Yan. Salamat po, Doktora. Yan. Ang ganda po ni Doktora, no? Yan. Pagpapalain po ng ano yan, ng Diyos. Yan. Ayun. Dito po tayo sa Gulay Baguio. Pagpasok niyo po ng entrance, unang pwesto sa kaliwa. Yan. Ang dami pong puro magaganda. Quality po yung mga gulay dito kay Joyce and Ed's Baguio Vegetable. Yan, oh. Good morning, boss. Ay, kala ko wala yung ano, yung assistant mo. <laughs> Nakatalikod pala din. Boss, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
three fifty po.
three fifty sa pechay.
three fifty din po.
three fifty din. Nag, nag, ano, nagparehasa. Sa labanos natin.
two fifty po isang bundle.
Isang bundle two fifty. Sa ating sayote.
Sayote po, three fifty.
three fifty sa patatas.
Patatas nine hundred.
nine hundred sa carrots, isang bundle po.
one one po.
one one. Magkano po yung per kilo ng ating cauliflower?
one forty.
Sa ating pong pipinong berde, fifty.
fifty.
Meron po yung ano natin, naubos na ba? Yung broccoli, broccoli magkano?
eighty.
eighty. Sa green bell natin, ganda ng green bell, oh.
two fifty po.
two fifty. Dito sa ating red, uh, bell, one forty.
one forty.
Sa beans po, one twenty.
one twenty po.
Sa celery, one twenty.
one twenty.
At doon sa ating leeks, one sixty.
one sixty po.
Yan na. Magaganda yung gulay. Ma- magaganda rin yung mga bumibili.
Bundle po ba? Pagka po bundle, three fifty.
Ayan po, kay Joyce and Ed's Baguio Vegetable.
forty po yung
Boss, salamat.
tumaas ang presyo.
Kagang-, kagaganda naman naman bumibili sa'yo, no? Yung umalis, maganda. Yung dumating, maganda din. Eh, pero yung, yung kaibigan ko, kaibigan, <laughs> tahimik ka dyan. Mukhang nagmumuni-muni ka. Kaya, ayan yung kaibigan kong uh, maganda.
Ayan po yung peke na.
Yan eh. Dito po yung mga asking price update natin ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.